Pinagtagpo kaming muli ng tadhana. Hi Ate Mila. Itago niyo na lang ako sa pangalang Ruby, 36 years old. May boyfriend ako nung high school. Siya ang first love ko. Medyo malayo ang barangay niya sa amin pero sa iisang munisipyo lang kami. 3 years ko rin siyang boyfriend hanggang nag-graduate ako ng high school. Hindi na ako nakapag-college dahil sa hirap ng buhay. Pumunta ako sa syudad at nagtrabaho sa isang pabrika. Nung una ay may contact pa kami ng boyfriend ko. Hanggang sa nabalitaan ko na nakabuntis daw siya. Nasaktan ako noon pero nanahimik na lang ako. Hindi na ako nakipag-communication sa kanya. Lumipas ang mga taon, naisipan kong mag-abroad. Nag-apply ako sa Saudi at 3 taon ako doon. Pag-uwi ko ng Pilipinas ay nagpatayo ako ng tindahan sa harap ng bahay namin sa probinsya. Ang bahay namin ay tabi ng main road. Hanggang sa isang araw ay may nadisgrasya na sasakyan sa harap ng tindahan ko. Nung araw na yun ay maulan at brownout pa. Tinulungan ko ang nadisgrasya at nagulat ako dahil ang driver ng sasakyan ay ang ex ko. Pinatuloy siya ng magulang ko sa bahay namin dahil hindi naman siya nasaktan. Sasakyan lang niya ang nagkaproblema. Nagkausap kami at naikwento niya na meron na siyang dalawang anak. Gusto niya makipagbalikan sa akin dahil ako pa rin daw ang mahal niya. Simula nagkahiwalay kami ay hindi ako nagka-boyfriend. Pakiramdam ko bumalik ang pagmamahal ko sa kanya noon. Kaya pumayag ako kahit alam ko na may pamilya na siya. Lumipas ang ilang buwan na naging boyfriend ko siya. Nakipaghiwalay siya sa una niyang asawa at pinakasalan niya ako.